Okay mga idol, what's up? Welcome back dito sa aking YouTube channel. So nagbabalik na naman si Greg T V. So ngayong araw guys ay nandito tayo sa One Ayala Terminal Makati. So ngayong araw guys, ang vlog natin ay bibisitahin, bibisitahin na naman natin ang terminal na ito upang malaman natin yung mga bagong biyahe na meron sila dito. So ang tagal na natin hindi nakapag-update ng mga biyahe dito sa One Ayala mga idol. At syempre mga idol, sa mga bago pa lang o hindi pa nakapag-subscribe kay Greg T V, pa-subscribe po ng ating channel. So ayun guys, hindi ko na patatagalin. Tara, samahan nyo ako at pupunta na natin to. So let's go. So ayun mga idol, nandito na tayo sa loob at bababa tayo doon. So ngayon pala nandito muna ako sa ano, sa taas dito sa mall, kasi yung taas ng One Ayala ay ano, mall. So bababa tayo doon sa escalator. Kung makikita nyo may mga nagbababa. So doon tayo papuntang ground floor kasi nandun yung mga bus, mga terminal na may mga biyahe ano, iba-ibang lugar mga idol. So let's go. So ayun mga idol, I'm back. Nandito na ako sa ground floor. So ayun, ito na yung pinagbago ngayon ng One Ayala Terminal dahil so habang tumatagal yung One Ayala dito ay dumadama na rin yung mga ano, is, uh, food stall dito na pag nagutom kayong mga commuters ay dito kayo uh, kumain na. So yun ang pinakamaganda dito. Parang P I T X na rin to. Marami na ding mga ano dito, mga food stall mga idol. So tara, titingnan natin kung anong mga available na biyahe dito na mga nakapaskil dito sa mga ano, column ng itong terminal. So yun mga idol, may biyahe din dito ang Antipolo. Ngunit ang biyahe lang ng Antipolo dito ay Lunes hanggang Biyernes lang mga idol. Sabado Linggo wala silang biyahe mga idol. So meron din ditong bus, ano, uh, P two P bus mga idol. Ayun, papunta siya ng Katipunan mga idol. So So yun mga idol, ito Manabay na to, ito yung mga EDSA Carousel na ba, papunta ng P I T X mga idol. So bago pumunta ng P I T X ay kailangan dumaan muna dito sa loob ng uh, One Ayala. So ito yung mga bagong ruta ngayon mga idol. So hindi na sila dediretso. So papasok muna sila dito mga idol. So syempre nandito rin yung mga bumabiyahe ng Lucena at saka bumabiyahe ng ano, uh, Grand Terminal.
At syempre mga idol, meron na din ditong mga biyaheng Santa Rosa, Balibago, tulad ng Pacita, Biñan, meron na rin dito mga idol. Itong bay na to, yun ang may biyahe nila. Pwede rin sila sa ano, L R T Top at saka sa ano, sa iba pang uh, mga karatig na barangay. At syempre mga idol, sa mga hindi nakakaalam na may, ma, may biyahe dito ang Alabang, meron po dito sa mga hindi nakakaalam. Meron pong Alabang dito, Sucat at Bicutan. So upper o lower meron po dito mga idol, dito sila dadaan. So ito po yung mga bumabiyahe na mga bus papunta ng ano, uh, Bicutan, Alabang, uh, ano ba ba, Zapote. Basta lala, lahat ng dadaanan ng bus na yan ay meron silang biyahe mga idol. Siyempre sa mga nagtatanong sa aking comment dun sa upload natin nung nakaraang taon na vlog natin dito sa One Ayala. So sana po mapanood yung video nito para malaman nyo kung anong mga dagdag na biyahe ang meron dito sa One Ayala Terminal. So nga pala guys, so may mga tanong pa kayo, pwede kayo mag-comment sa baba sa comment section para pag nabasa ko yan ay agad ko kayo masasagot mga idol. So ang mga bumabiyahe pala ng Alabang mga idol ay hindi naman P two P mga idol. Pwede kayong bumaba kung saan kayong lugar, pwede bumaba. Kung saan kayong lugar, bababa mga idol. So mga idol, dahil pupunta nga tayo ng Alabang, so itatanong natin kung paano ba, o kung casual ba o kailangan pa ng trip to card. So kasi dati pagsakay ko dito ay kailangan pa ng trip to card eh. So kung magka-casual ako, siguro pwede naman. So may ticket pala. So itatanong natin kung kailangan ng ticket. So kung saan bibili. So yun guys, nakasakay na tayo. So let's go, papunta tayo ng Alabang. Dito tayo sa medyo dulo uupo. Ayan, so pamasahe pa na natin ngayon mga idol ay singkwenta galing ng One Ayala. So bababa tayo ng Alabang Star Mall. So yun mga idol, hanggang dito na lang video natin at babiyahe na tayo. So,